Katapang! Oh no! Aray ko kagat.
Bro, nandito na tayo sa bahay. Nakakita daw sila ng pinagunusan ng cobra rito. Yan ang titignan natin. Dito tayo sa Zaragoza, Nueva Ecija. Sir nyo?
Po, kapatid po ako.
Kapatid ka?
Ayun po.
Ay.
<laughs> Kulay ah.
Good morning po. Kaya saan po nagbalat yung ahas? Dito raw po eh. Okay, dito siya galing, dito siya nagbalat. Dito galing yung cobra. Ngayon, pinapagiba to.
George, di ka rito. Kunin ko yung bareta.
Ito yung pinagbalatan niya. Pero ito lang ang balat niya.
Opo, sir.
Wala nang karugtong.
Wala na po. Nakaipit lang po siya sa kahoy.
Dito, papasok dito.
Tapos dito daw po may butas sa kabilang kahoy. Dito sa bukid na po.
Papasok dito.
Opo. Baka nag-over the bakod po siya.
Hindi kaya lumabas. O, tignan natin. Sandali. May bakas yung flooring. Ngayon, sinasabi nila, mayroon butas daw nang gagaling sa bukid, papasok dito, kuya. May butas daw sa labas, papasok dito sa flooring dito.
May butas po ata eh. Tingnan natin.
O, tignan muna natin. Tignan natin.
Ay, ito lang. Wala sa kabila. Wala sa kabila. Wala sa kabila.
Oh no!
Mahabol pa.
Oh no! Run.
Sabi ba? Ano ito takbi kay wala ka?
Dapat ang masulsula.
Nakita ko pumunta rito. Ito yung bahay.
Ito ata sa banda ron.
Ito yung bahay sa pumunta.
Ayun, kalaki ata ng bahay nila.
Ay, ang laki ng bahay. Ayun, oh. Ayan, oh. Ang laki ng bahay. Buti pinasakan nyo, di kaya di kami kaya. Pero wala siyang ano,
Wala siyang butas dito.
Mainit. Init ng puta.
Okay. Oh, kung nakakita ko mo, mamagana sigurado. Sabi natin kay tayo niyo. Ha? Diyos ko na. Sulsul ang kay pasago rito. Tanay ka na. Bang makaganti ko. Ay, kasakit oh. Ay. Diyos ko. For the person na kagat ng putakti sa pisngi pa.
Hindi lang tayo sigurado kung nandito pa yan. Pero dito siya nagbahay.
Opo.
Kasi lumabas siya, nagbalat. Kasi pag lumabas siya, nagbalat yan, gutom.
Opo.
Gutom, maghanap ng pagkain. Ngayon, kung busog siya, babalik din dito. Hindi tayo sigurado kung nandito pa, pero dito siya nagbahay.
Opo.
Ngayon, nagigibay natin to para makasigurado tayo kung wala na siya dyan o nandyan. Ganun.
Katakot. Eh, hindi ko pa naman magsampay sa gabi.
Oo, yun, napakadelikado. Gabing lumalabas yan.
Ay, ganun po.
Oo, sa gabi lumalabas yan.
Wala.
Ngayon, meron ka bang martilyo dyan? Martilyo, kailangan pambasag.
Meron po.
O, magano ka ng martilyo? Dahan-dahan dito, baka kumain. Diretso doon.
Meron dyan po na
Lupa, yung...
Ha? Susi. Ah. Ito, oh.
Letter mo ba yun? Parang ako ba?
Sunugin mo?
Oo ah.
Maano eh, malambot lang. Walang laman ng ilalim.
Susundan lang natin ang butas niya. Ito lang magiging butas niya.
Diyan pa naman, diyan pa naman ako nanonorkat noon. Pagkagabi.
Uy! Hindi na kailangan. Uy.
<laughs>
Pero din yung tubig.
Teka rito. <laughs>
Siguro maglalagay ko pero. Hari, wait lang nga. Ito lang yung password mo.
0703.
Kaya, kapandyan.
Baka andun sa ano, siksik na yun ah.
Ha? Yun o. Baka dito sa <laughs> bandang ka.
Ito. Ayan, malong yung abaw, ano?
Kayo dyan.
Malong yung abaw.
Mamaya.
Mabagal lang naman yun.
<laughs>
Akatse!
Ito. Sila.
Bukas na ito.
Ken na ako.
Wala na. Wala siya. Wala na. Wala na siyang butas. Wala na. Wala siya. Nasaan si ano? Tatay niya. Sa tatay mo?
Kaya kapag
Oo. Pag pinatubigan mo, basta wala siyang ingatan, lalabas mo siya. Kuya, wala na siya rito, wala na butas. Ngayon, gawin mo dito, simentuhin mo to, yung butas na ito, tsaka yung doon sa labas.
Ay, nasa
Hindi, sunugin mo yung putakte.
nasunog na nga.
Pag nasunog na, nasunog mo na, takpan mo na semento yun para hindi na siya mapasok.
Pati.
O, takpan mo na semento yun at saka yun. Pero wala na, wala siya. Wala siya, nasilip ko ng diretso. Dito wala na siyang butas.
Kaya nagpunta yung lintik na yun.
Oo, dahil gutom siya, naglibot. Gutom mo kasi nga ako, maglilibot eh.
Hindi na po bumalik. Ano po?
Hindi, dahil alam niya yung bahay niya, babalikan.
Ah.
Kaya lang, paano babalik kung wala siyang titirahan? Eh, sa kabila mo doon.
Ito po sa main
Yung sa mahirap mga aso, eh, tingnan natin yung nakapaikot baka.
Kasi ba tayo?
Kasi yung style ng mga cobra, ganito po yung mga style ng mga ahas. 2 linggo, 3 linggo nasa butas kasi pag nagbabalak siya. Ngayon, pati yung mata niya kasi aangat yung balat sa mata, hindi nakakita. Titiisin niya yung gutom. Ngayon, pag nararamdaman niya nakaangat na yung balat niya, yun, lalabas na siya. Lalabas na yung balat niya. Gutom na gutom yun. Hanggang hindi makakain ng daga yun, palaka, hindi kaya yan. Maglilibot. Ngayon, pag nabusog yan, babalik.
Babalik.
Ganun. Importante dyan, basta nakakita kayo ng butas sa simento, lalo na sa floor. Pag nakakita kayo ng butas, sarado ng simento.
Semento.
O, kasi kung hindi tatakbo yan talaga, yung pagbabahay talaga ng mga cobra yan. Kaya malamig yan, yan ang gusto-gusto na pinagbabahay.
Pero ngayon po, ala na po siya dyan.
Wala, ala na siya butas. Dito siya lang, dito siya nagtutulog ng balat. Kaya pag-asa mo na lang kung nagbalat siya dyan, nakakain siya ng daga. Siya siya magbabahay.
Baka lang naman po.
Oo. Mami yan, nandito na pala.
Lumabas na po ng buko yan eh.
Oo, lumabas na siya ng buhay. Kung hindi lumabas ng buhay yun, dapat nasa flooring na niya. Yan lang talagang ala na siya.
Kailangan po yun masemento ngayon, ano?
Oo, pasamiento mo na. Marami ka naman nata mauutusan.
Ayan po, di naman po siya. Doon po kaya sa may halamanan.
Ala, tinignan ko na doon sa mga halaman.
Doon po sa may harapan ng bintana niya.
Tinignan ko na yun, walang butas. Ito lang talagang pagbabahay niya. Dito lang talaga laban niya.
Pa?
Labas-pasok dito lang. Lumalabas doon sa butas sa kabila.
Butas po.
Ngayon gawin mo yung pasaram na semento tsaka yung pasara na total may semento ka naman.
Ah. Sige po, papabili po lang po.
Oh.
Mapabili ko po ako.
Oh. Pa-semento mo na yun para wala na siyang babalikan ng pagbabahay. Ay, sir! Ala na, nakalabas na!
Alam mo na.
Wala, binasag ko na itong flooring mo rito. Wala na siya. Ngayon, isang butas na lang doon sa gilid doon, palabas, yung butas doon sa palabas ng bukid. Eh, wala rin siya doon. Eh, pinapasara ko na lang ng semento doon sa kay tatay mo.
Ay, sige po, salamat, salamat.
Ah, natya ko na lahat dito sa paligid dito sa bahay mo.
Ala naman, ala.
Ala na.
Nakalabas na po yun, ano?
Nakalabas na.
Dahil po naghunos, ganun po pala yun, ano?
Kasi nagunos, pag nagunos kasi, gutom na gutom yun, talaga maghahanap ng daga yun, o kaya palaka, hindi hanggang hindi makakain ng daga yun, hindi ito kalilibo yun.
Opo.
Ngayon, pag busog yun, babalik at babalik magbabahay dito yun.
Eh,
Kailangan maanuhan ngayon yan.
Kailangan ito, mapasamiento na, pinapasamiento ko na ngayon ito, itong nasira. At saka yung butas doon sa palabas, pinapasamiento ko doon kay papa mo, kay tatay mo.
sige po, sige po. Sisimento na lang, sir.
Okay. Ah, sige sir, mag-ingat ka sa mga dyan sa Mindanao. <laughs>
Opo, maraming salamat po. Ay, mag-iingat din kayo palagi.
Okay, sige sir, bye-bye. Okay mga bro, wala na siya sa flooring. Ngayon doon sa kabila side nila. Sa kabila side nila, titignan natin. Kasi may butas siyang palabas eh, baka lumabas na yon. Ngayon yung natitirang butas doon sa gilid, napakapal ng flooring, eh, wala naman siya doon. Pinapasara ko na lang ng semento. Eh ngayon, chicheck natin yung kabila side nila. May nagbahay na cobra rito, mamamatay ang mga pato.
Okay mga bro, magpapauwi-uwi na tayo. Wala na siya, lumabas na siya ng bukid. Yung ahas yan, iniko na natin. Okay bro, tara na.